Hi guys! So ito na yung part 2. Ano yung part 2, part 2, part 2, part 2, wait lang. Nangatin makaakyat. Ano to? Ba't may cave? May cave ba yan? Ano? Bilisan na nga natin. Tara na guys. Tara na, tara na, tara na. Tara na, tara na. Ang lapit lang pala. Kanina ang layo-layo ng pinuntahan ko doon.
Okay. Cellphone ka mo.
Ay, dito lang pala.
Dapat bawal pa kayo cellphone ha. Bawal pa dapat kayo cellphone.
Tara na guys.
Oo. Cellphone ko lang inom no.
Eh! Kasi Mentrix, kasi Mentrix. Eh. Ganun tayo katapang ko. Ngayon gaya-gaya guys eh. No? Gaya-gaya kay Dream. La, guys. Easy peasy. Easy peasy lang pala kumuha din guys. Oh. Oh, yun yung life hack. Para makakuha ng lantern pag nakabaon sa ano, lupa. What? Kuha pa tayo lanterns. Tara, tara. Dito. Tara na, lagyan na natin doon.
Hindi pa nagpanaw si mama mo itong kabay ko mama.
Tara guys.
Bakit daw?
Pinag-iisipan pa ni Mama.
Ha?
Pinag-iisipan pa daw ni Mama. Tara guys. Ay, hindi ko alam kay Mama kasi sabi ni Mama sa akin eh. Wala pang sinasabi kasi si Mama sa akin. Tara guys, tara, tara. Dito tayo. Lagay ko na ba yung fish? Baka kasi mamaya lumubog. Ay guys, katok ako ko. Meron na palang tubig to. Itong fish pala may tubig na. Nagpakahirap pa ako pumunta sa sapa.
Gawin mo natin to, guys. Ano mo na? Oh. Oh, the misteryoso. Sa. Ano tanggalin to?
Shower ka. Shower ka. Paligo ba ako, Bella? Cyrus! Shower ikaw lang. May tubig naman mainit.
Yung bubbles ko. Oh, ay. Ay. Ay, ganun. Pwede naman na to, diba? Dami ng fish. Ay! Paano tayo magtatrabaho nito? Kaya guys, hintayin nyo na yung see you in part 3, guys. Bye-bye. Yun na talaga last part na yun, guys. Goodbye!